Pormal nang sinelyuhan ang kabaong ni Pope Francis nitong Biyernes ng gabi, Sabado ng madaling araw, oras sa Pilipinas sa Saint Peter's Basilica bilang bahagi ng paghahanda para sa kanyang libing ngayong Sabado, ikadalawamput anim ng Abril taong dalawang libo't dalawamput lima. Pinangunahan ni Cardinal Camerlengo Kevin Farrell ang seremonyang ginanap sa loob ng Basilica, na siyang hudyat ng pagtatapos ng tatlong araw na pampublikong burol. Dumalo rin sa seremonya ang ilan sa mga kaanak ng yumaong Santo Papa at mga opisyal ng Vatican. Sa nasabing ritual, nilagyan ng puting telang seda ang mukha ng yumaong Santo Papa, at isinama sa kanyang kabaong ang isang supot na may lamang mga barya at medalya na inilabas sa panahon ng kanyang labindalawang taong panunungkulan bilang pinuno ng Simbahang Katolika. Ngayong Sabado ng umaga, inilipat ang kanyang kabaong mula sa loob ng Basilika patungo sa Saint Peter's Square kung saan inaasahang dadagsain ito ng mahigit dalawang daang libong katao para sa huling pamamaalam. Ang funeral mass ay nakatakdang ganapin ng alas diyes ng umaga, alas kwatro ng hapon, oras sa Pilipinas na dadaluhan ng humigit kumulang dalawandaan at dalawampung kardinal, pitundaan at limampung obispo, at libu-libong pari mula sa iba't ibang panig ng mundo. Sa kanyang huling habilin, pinili ni Pope Francis na mailibing sa Basilica of Santa Maria Maggiore, isang Marianong dambana na malapit sa kanyang puso, isang desisyong lumihis sa matagal ng tradisyon ng pagpapalibing ng mga Santo Papa sa loob ng Vatican. Huling ginawa ito ni Pope Leo the thirteenth noong nineteen oh three. Ngayong Sabado ng umaga, Vatican Time, ilalabas sa Basilica ang mga labi ni Pope Francis at ililipat sa Saint Peter's Square para sa libing. Magsisimula naman ang funeral mass sa ganap na alas diyes ng umaga, alas kwatro ng hapon sa Pinas. Ang funeral procession ay inaasahang lalakarin ng mahigit five point five kilometro mula Saint Peter's patungong Santa Maria Maggiore, sa gitna ng siyudad ng Roma.